Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 9, talata 11 hanggang 17. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng ating Panginoon o Corpus Christi. At ang ating mabuting balita ay patungkol sa pagpapakain sa 5,000 tao ng ating Panginoong Hesukristo, kung saan kanyang pinarami ang 5 tinapay at 2 isda. At lahat ay nabusog at lumabis pa ang mga pagkain at nakapuno pa sila ng 12 kaing. At ang himalang ito ay isang bagay ang sinasabi sa atin, na ang Panginoon ay binibigyan ng lunas ang pagkagutom ng sangkatauhan. Ang pagkagutom ay hindi lamang pisikal na karanasan. Ang pagkagutom ay isang malalim din na kalagayan ng tao. Sapagkat ang taong nagugutom, nararamdaman niyang may kulang sa kanya. Mayroong kahungkagan na nasa kanyang loob. At totoo na minsan ang ating sikmura kapag nalamnan ay nalulunasan na ang pagkagutom. Ngunit maaari nating sabihin na may mas malalalim na pagkagutom ang tao. Pagkagutom sa totoong pag-ibig, pagkagutom sa pagpapatawad, pagkagutom sa hinahabol na pag-asa, pagkagutom sa kahulugan ng buhay.
Kaya nga ang dakilang kapistahan na ipinagdiriwang natin ngayon ay patungkol sa katawan at dugo ng ating Panginoon na kanyang inialay at ibinigay sa sangkatauhan upang tugunan ang malalalim na pagkagutom at pagkauhaw ng tao. Ang kanyang katawan, ang kanyang laman, ang totoong pagkain, at ang kanyang dugo, ang totoong inumin. At ito ay palagiang nagaganap salamat sa ating Panginoong Hesus, sapagkat kanyang itinatag ang sakramento ng banal na Eukaristiya, kung saan paulit-ulit na pinangyayari ang pagbibigay ng kanyang sarili sa ating lahat. At ating tandaan, ang ating Panginoong Hesukristo ay ibinigay ang kanyang katawan at ito ay nawasak. Kung paanong nawasak ang kanyang katawan noong siya'y nakapako sa krus, ito rin ay nawawasak sa tuwina, pinaghahati-hati sa Eukaristiya. Para saan? Upang tayong mga tao nawasak dahil sa mga kalagayan natin sa buhay, sa mga madilim na kasaysayan, ay muling binubuo ng Panginoon sa tuwinang tatanggapin natin ang kanyang katawan. Ang kanyang dugo ay dumanak sa napakaraming sugat ng kanyang katawan sa krus upang bigyang lunas ang sugat ng ating buhay. Ang mga sugat na ito ay maaaring mga sugat na masakit, ngunit hindi nakikita ng mata. Sugat dahil sa mga pinagdaanan natin sa ating kasaysayan. Mga sugat na malalalim na nasa ating puso at kaluluwa. Ibinibigay ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang dugo upang paghilumin ang mga sugat na ito. Sa tuwinang tayo ay nagdiriwang ng kabanal-banalang Eukaristiya, tinatanggap natin ang kabanal-banalang katawan at dugo ng Panginoon. Isang Diyos na ibinigay ang kanyang katawan at ang kanyang buhay upang tayong lahat ay buuin at paghilumin. Kung tayo ay darating sa Eukaristiya na nakakaranas ng kamatayan, maaaring hindi kamatayang pisikal, isang kamatayang ontologikal, Namatay na ang kahulugan ng buhay, namatay na ang pag-asa, namatay na ang pag-ibig. Ang banal na Eukaristiya ay may kapangyarihan na tayo muli ay buhayin, sapagkat sa banal na Eukaristiya ang ating Panginoon ay namamatay upang ialay ang buhay sa atin. At ang banal na Eukaristiya ay hindi natatapos sa kamatayan ng Panginoon. Ang banal na Eukaristiya ay pagdiriwang din ng kanyang muling pagkabuhay. Kaya nga sa tuwinang tinatanggap natin ang kanyang katawan at dugo, ang ating kamatayan ay kinukuha ng Panginoon. At sa kanyang muling pagkabuhay, tayo ay ibinabalik niya sa buhay. Napakahalaga na tayo ay magdiwang ng banal na Eukaristiya kung saan ang ating Panginoon na ibinibigay ang kanyang katawan at dugo sa atin ay nakakaisa natin. Tandaan natin, sa tuwinang ating tinatanggap ang kanyang katawan at dugo, tayo ay nagiging bahagi ng katawan ng Panginoon. Isang Panginoon, totoo, nawasak at namatay, ngunit isang Panginoon na muling nabuhay. Ang isang Eukaristiya o ang pagdiriwang ng banal na misa ay palagiang pagtawid mula sa kalagayan ng pagkawasak, pagkailipin, kadiliman at kamatayan, patungo sa pagiging buo muli, sa paglaya, sa pagpasok sa liwanag at pagtanggap ng walang hanggang buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.